Yan, salita ka na.
Hello po mga bro, mga sis. Kumusta po kayong lahat? Yan, i-share lang po namin sa inyo ni Sis Liza. Nagluto po kami ng ano, ang tawag po to sa amin sa aking probinsya ay ano, tinutong.
Sa Batangas. Sa Batangas.
Sa Batangas po, tinutong ang tawag. Ito po ay sariling version ni Sis Liza. Ayan po. Marami.
Yan ang handa namin sa graduation ni Bunso kasi yan ang pamahiin sa kanila sa Batangas.
<laughs> Ayan. Opo, kailangan maglugaw or ang tawag tinutong. Ito po yung halo.
Eh,
Halo po dito ni Sis Liza ay malagkit, saging na saba, munggo, tapos langka, tapos nilagyan po ng pandan.
munggong dilaw, langka, at saka dahon ng pandan.
Ayan, mabango po, tsaka masarap.
Pandansina, sa Bisaya pa.
Tapos may,
Sa amin naman to, lugaw. Tapos, ang pinakasabaw niya, gata ng nyug.
opo, dalawang nyug lang po ito na magulang para mas malasa siya.
Kalahating kilong malagkit.
Oh, pero ang dami na oh, isang kasirolang malaki na mga bro, mga sis.
10 pirasong saging saba.
Ayan po oh.
Isang balot na munggo na halagang 50 pesos.
Ayan. Ayan po oh. Hindi mahal kasi yung kulay dilaw ng munggo.
Eh, walang ano eh, yung kulay brown eh.
Kisa mayro tapilan ang tawag doon.
Tapilan ang tawag, wala eh.
Ang tawag din po, ay, ang tawag po dito sa Manila ay munggo. Sa Batangas po balatong. Ayan, balatong ang <laughs> tawag. Sa Bisaya, batong, no? Ay hindi, batong din ba? Okay ba? Ay, batong nga.
Batong.
Ayan po. Ayan, napakasarap nito mga bro, mga sis. Ginata po yan, oh. Tama-tama po. Minsan ang iba po nilalagyan nila ng bihon.
May langka pa ito. Ay, wag na bihon.
Oo.
Madaling mapanis pag may bihon.
Oo.
Ganon sa kanila sa Batangas. Eh, ako hindi ako naglagay.
May bihon po. Opo. Sarili po.
Own version ko to. Sariling version ko to.
Sarili pong version.
From Bisaya.
<laughs> Sariling version po ni Sis Liza yan, mga bro, mga sis, yan po.
<laughs> Ay, wag na wag daw kalimutan eh. Di bali na daw na walang handa. Basta mayroong ganyan.
Opo.
Yan ang sabi ng aking nanay din at saka ng side niya.
Bibigyan po namin ng aming mga neighborhood.
Bibigyan namin ng aming mga neighborhood.
At saka yung aming borders. Yan po.
Ang aming borders. Isang kasirola tong malaki. Ayan oh.
Ayan po.
Malaking kasirola ito.
Ayan. Pero ano po, tinirit na po kami ni kapatid po ni Sis Liza. Na kumain po kami sa isang, sa seaside doon sa Mimuwa po, sa Giligan po, nung pagka-graduate, ay nung Sabado, no?
Sa Giligan Restaurant.
Yan.
Kaya busy-busy kami.
Tapos yan, hindi po kami nakapagluto. Ngayon lang po, yan. Bumili po ako kaninang umaga ng mga lulutuin. Ayan po, oh. Sarap po nito mga bro, mga sis. Oh. Umaasbok-asbok pa ang usok ay. Ayan, masarap po ito mga bro, mga sis. Ayan po. Luto na po ito.
Sabi pa ng mga kahanggan, kahanggan. Sa Batangas ang tawag kahanggan ng kapitbahay.
Opo, yan.
Ay, Ate Liza, ano kang niluluto ninyo? Sabi ko, gilugaw ni Ining. Eh, hindi naman nakilala ang tinutong dito sa Maynila.
Tinutong ang tawag. Pero dito sa Manila, lugaw.
Na may maraming halo, munggo, tapos saging na saba. Minsan hinahaloan pa din ng sago, pero hindi na namin po ito hinaluan ng sago. Yung sagong maliliit, langka, yun lang, saka saging.
Langka. Dahon ng pandan, saging saba.
Opo, saka munggong kulay dilaw, asukal.
Siyempre, asukal na wash.
Opo. Kayo na pong bahala magtansya sa panlasa. Ayan, sinishare lang po namin ito ni Sis Liza. Ayan po.
Ayan ang handa ni Bunso.
<laughs> Isang
Di bali daw walang ano, basta may ganito daw. Ayun, hindi nga, yan nga ang sabi, oo.
hindi, nakahanda na naman eh kasi eh, sa bahay. Oo.
Di ba tumawag pa sa yung kapatid mo?
Opo.
Mga tiyahin mo ang sabi, paghandaan ika nyo ng tinutong. Ayan lang ika ang ano, napaka-importante yan. Huwag iyan ika mawawala. <laughs> Basta hindi makalagpas ng 3 araw ang kanyang graduation.
Ayan po.
Ganon, katindi ang kanilang pamahiin ni Brunalde.
<laughs> Sinishare lang po namin.
<laughs>
Yun po. Ayan po. Kasi pagka mga taga Batangas po, ganun pa talaga. Merong ano, merong ganito pagka nagtapos ng pag-aaral, tapos nag-birthday, nilulutuan po ng ganito. Sa amin po lang yan.
Ay, kami na may nagpapasalamat sa awa ng Diyos at talagang
Lahat po ng hirap, pagod ng aking anak ay sulit na sulit.
hirap at sakripisyo ng aming bunso eh sulit na sulit. Siya, paalam na tayo.
Bali, oh, sige po mga bro, mga sis, hanggang dito nang po munang muli ang aming mai-share sa inyo. Sa napadaan po pala dyan sa aming channel na hindi po nakasubscribe, pakisubscribe po at paki-like and share at pakipindot po ng notification bell para lagi po kayong update sa aming pang mga susunod na video. God bless po sa inyong lahat.
Yan, pahabol ko lang, pwede nyo naman din tong gawin kahit walang graduation.
Opo.
<laughs> Bye-bye po, God bless po, ingat po tayo at sobrang napakainit ng panahon.
O, inom ng maraming tubig.
Uminom po kayo lagi ng tubig para hindi ma-dehydrate.
Sobrang taas ng SMC.
Yan, bye-bye.